Back-to-back na sorpresang birthday party ang inihanda ng mga katrabaho ni Vice Mayor Anthony Umali sa kanyang ika-apatnapu't tatlong taong kaarawan na idinaos sa loob ng City Hall, Cabanatuan City. Lunes ng umaga nang abalang-abalang naghahanda ang mga kawani ng Sangguniang Panlungsod upang bigyan ng masayang selebrasyon si first-termer Vice Mayor Umali. Bagamat ito ang unang pagkakataon na nakasama nila si Umali, ay puro papuri at masayang pagbati ang ipinahiwatig ng kanyang mga kasama sa sanggunian.
So Vice, uh, happy birthday, advance. At sana um, huwag kang magbabago. Lalo ka sanang gumanda lalaki.
Marahil ito lang, ito na po yung na-experience ko po na talagang na-exercise po ng husto yung ah, principle of check and balances. Ah, nakikita po natin kung paano natin po ah, nasasala at ah, nagagawa yung ika nga ay ah, magandang proseso ang ah, pagsasabatas ng mga batas na naakma po sa lungsod ng Cabanatuan.
Happy birthday po. May, may your wish come true and we love you po. For galing po sa amin sa Records Management Division.
Lubos naman ang naging pasasalamat ng Vice-Alkalde sa kanyang mga kasamahan.
Kaya ang wish ko sa birthday ko na to, sana makamtan ng uh, Cabanatuan ng tunay na kapayapaan. Ang sa akin lang, ino-open ko tong uh, pagpapakababang loob ko dahil uh, saan ba pupunta kung paiiralin natin ang uh, mga pansariling interes? Kundi ang gusto natin, yung para sa tao naman. Kaya tayo naglilingkod dahil tao ang ating pinaglilingkuran, hindi yung ating sarili.
Matapos sa Sangguniang Panlungsod ay agarang tumungo si Vice Mayor Umali sa kanyang opisina kung saan matyagang nag-iintay ang kanyang staff. Nagpabatid din ng mensahe ang kanyang mga katrabaho, kaibigan at ang mga taong malapit sa kanya.
So Doc, happy happy birthday. Mahal na mahal ka namin. Siyempre, yung batch pa rin na kasakasama mo kami nineteen eighties. Eto pa rin kami. Happy happy birthday, Vice Mayor Doc Anthony Matias Umali.
Mainam kasama sa trabaho, pinag-aaralan niyang mabuti ang lahat ng bagay. At pag siya ay napunta ng session hall, sigurado very, very prepared siya. Uh, I wish him uh, all the best sa birthday niya ito.
Vice, uh, first of all, uh, happy birthday. Uh, this is the first time na mag-celebrate ka ng birthday mo dito sa City Hall and particularly dito sa Sangguniang Panlungsod. At ang nakakatuwa po dito ay Collective efforts ang ginayak ng mga kasama natin dito, uh, nagmamanifest na mahal ka nila. Yun lang, Vice, ulitin ko, happy happy birthday.
Ako'y lubos na nagpapasalamat uh, sa lahat na naririto, sa lahat ng tumaya at sumama sa akin uh, sa panunungkulan ko.
Magkasabay na inorganisa ng Sangguniang Panlungsod at Vice Mayor's Office staff ang birthday party upang maiparamdam aniya ang kanilang pagmamahal sa Vice Alkalde. Danira Gabriel para sa Balita ang Unang Sigaw.